Galit ka po ba?
Ako?
Grabe.
Ba't naman ako magagalit? Sino ba naman ako para magalit?
Ay, grabe.
Ano lang naman ako eh. Kaibigan mo lang.
Oh!
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like kang updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at syempre ni Kalingap Rab. At pakisuportahan din po natin ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kabayan natin na ngayon lahat may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayan mga Kalingap, huwag na po natin patagalin mga Kalingap. So kahapon nga kagabi, nagkaroon po ng vlog si Kalingap Rab kung saan marami po ang nagulat at nagtaka kung ano nga ba talaga ang nangyari sa tambalang JoyVid mga Kalingap, dahil matagal po natin silang hindi nakita, sila Joy Diwata at si Kuya David Vlogs mga Kalingap na nag-usap. At itong nakita nga nating vlog ni Kalingap Rab kahapon ay tila ba mga Kalingap nagkaroon ng parang, di ko alam kung tampuhan, kung closure ba ito mga Kalingap, o parang something mga Kalingap talaga nakakalungkot at nakakasakit sa damdaming panoorin mga Kalingap. At ayun nga po, encourage po tayo ni Kalingap Rab mga Kalingap na bigyan po natin ito ng reaction video. So ako kagabi habang pinapanood ko to, nasaktan ako para kay Kuya David at syempre para kay Joy Diwata, kasi kahit hindi ko alam yung buong istorya mga Kalingap, ay talaga makikita po natin na parang may ibig sabihin yung kanilang bawat mensahe sa bawat isa. So huwag natin patagalin mga Kalingap, tara panoorin na po natin, bigyan natin ng reaction video in 5, 4, 3, 2.
Kuya David, may kasalanan po ba ako?
Ha?
Grabe! Seryoso si Kuya David ah. Ayan, tinabihan na siya ni Joy. Ayan, nilapitan na.
Heart to heart talk na ito.
Kamusta po kayo, David?
Ako?
Kamusta po? Opo. <laughs>
Ang bihira yan.
Okay lang. Ayos lang.
Ayos lang.
Hmm.
May something talaga mga Kalingap.
Alis na muna siguro tayo dito.
Ayun na, naiwan na silang dalawa mga Kalingap. <clears throat> Nagpapakiramdaman pa sila mga Kalingap oh. Grabe. Grabe to, parang totoo talaga. Parang may something talaga. Kayang, ayun na.
Ikaw, kumusta?
Okay lang din po, masaya. Masaya ng New Year.
Hmm. Hmm.
Kayo po, kamusta po yung New Year niyo?
Hmm. Okay lang. Normal. Normal na New Year. Wala masyadong ano.
Grabe, nakakapanibago.
Kayo dito, kumusta? New Year.
Masaya po kasi magkakasama kami. Ni Mama,
Good.
Galit ka po ba?
Oh?
Grabe.
Hindi naman ako magagalit.
Grabe yung mga mensahe.
May dapat ba akong ikagalit?
Oh.
Para po kasi hindi ka namamansin eh. Tas ano, tas tahimik ka.
Tahimik naman ako lagi.
Ay!
Siyempre naman baga ako lagi. Okay. Normal lang.
Parang hindi naman.
Hindi ba? Hindi naman ako galit. Wala naman akong dapat ikagalit.
Ano kaya ito?
Diba?
LQ? May lovers quarrel ba? May tampuhan ba?
Sorry po kung ano, kung may nagawa mo na akong kasalanan. Tsaka ano, nagbati naman ako ng Happy New Year sa GC. Sa GC.
Ha?
<laughs> Sa GC. Para sa lahat na po yun.
Ang cute ni Jay eh, no?
Happy New Year din.
Ay.
Wala naman, hindi man ako galit. Ba't naman ako magagalit, diba? Sino ba naman ako para magalit?
Ay, grabe.
Ano lang naman ako eh. Kaibigan mo lang.
Oh! <laughs> May mga laman, may laman mga kalingap. <clears throat> May ibig sabihin yun ah. May laman si Kuya David ah.
Okay lang po kung magalit kayo kung ano, kung may nagawang kasalanan kasi yun naman po yun eh, pag yung sa friendship po. Kung may nagagawa po kami ano, mali o kasalanan, pwede niyo po kaming itama.
<clears throat>
Kasi willing naman po kami matuto sa mga ano, willing naman po.
Natawa ako, ang bihira yun. Hindi ko kasi alam kung anong pinaka nangyari.
Pero din yun.
Nakakapanibago si Kuya David eh, no? Yung pagiging tahimik niya.
Okay lang naman. Okay.
Parang nagtatampo na hindi natin alam.
Kape po.
Sige, mamaya na lang.
Ay, ayaw ng kape. Tinanggal yung kape.
Hindi na kasi ako masyado nagkakape.
Grabe.
Baka masobrahan.
Ay, siya po, ano, coffee lover ka po baga. <laughs> Parang, ano, bigla namang hindi ka na, ano, nagkakape.
Oo, grabe. Nakapanibago yun ah.
May naalala kasi ako pag nagkakape ako eh.
Ay, shit! Naalala yung mga alaala nila na masayang... Nako, parang gusto ko tuloy mamayang mag marites.
Sino yung mga maaalala mo pag nagkakape ka?
Parang gusto ko magmarites mamaya, mga kalingap. May mamarites tayo, guys.
Sino ta?
Grabe, katabi pa nila yung stuffed toy nila, oh.
Ikaw, naalala ko pag nagkakape.
Grabe. <laughs> Grabe naman yun.
Grabe. Tahimik, ay papakiramdaman eh. Ay, mga kalingap, oh.
Kuya David, merienda po. Merienda po kayo.
Busog pa ako. Sige, sila na lang.
Ay, yung kape mo po, baka, no, naglalamig na.
Bihira.
Sanay na ako sa malamig.
Oh! <laughs> Bihira si Kuya David.
Sinanay mo ako eh.
Grabe. Kayo po, merienda po.
Sanay na sa malamig.
Merienda po kayo.
<laughs> Woo! Grabe.
Okay.
Nalungkot yung mga K-boys. Oh. <laughs> Nalungkot para kay Kuya David. Ang bihira yan.
Okay ka lang? Sigurado ka?
Ano kaya ito? Ano lang?
Kasi tahimik ka.
Scripted kaya to? Parang tunay eh.
Hindi ako sanay na ganyan ka eh. Sanay ako na masayahin ka.
Parang may something eh, mga kalingap.
Okay ka lang? Lagi na lang kitang inaalala.
Ang bihira, kinantahan pa ni Kuya Tata.
Buhat nang di na tayo magkita. Ngunit kung sa'yo'y mawawala, saan ako tutungo? Bakit hindi natin muling ibalik ang tamis ng pag-ibig?
May ibig sabihin din yung mga kanta ni Kuya Tata ah.
Muling pagbigyan ng pusong nagmamahal.
Grabe. Naku.
Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig.
Parang may something nga mga kalingap dito sa vlog na ito mga kalingap.
Sayang naman ang iyong pagmamahal.
Ang at
Kaya mo yan, bro. Kaya mo yan.
Salamat bro.
malungkot talaga si Kuya David, ang bihira. Ano kaya pinakadahilan?
Ano po, merienda na po kayo.
Tingnan na si Joy.
Kuya Rab. Kuya Joyce.
Tingnan na si Joy mga kalingap oh.
Basta pagkain, mabilis ka ba?
Ano po, kayo na po maglagay ng asukal para ano nyo po yung tamis.
Saan pala kayo?
Grabe.
Sige po.
Nakapanibago si Kuya David yung mga kilos niya dito mga kalingap. Talagang parang may pinagdadaanan.
Kaya na po kayo.
Sino?
Sige po, ano, yan, kutsara. Ito po yung asukal.
Joy, salamat sa'yo. Nagkabala ka pa, Joy.
Ano po?
Pero paborito namin to, Joy, alam mo. Lalo sa Kalingap Rab, paborito ni Kalingap Rab to.
Kain po kayo.
Nakamiss yung iba't ibang luto ng saging.
<laughs>
Busog pa ako bro.
Luto ng saging dito.
Grabe, himala. Dati di mo tinatanggi ng gawa ni Joy.
Grabe.
Kaya nga.
Busog pa ako.
Alam ko favorite mo ang saging, bro.
Busog ako bro.
Ay, grabe, pati yung meriendang pinakro.
Paano busog to?
<clears throat> Yung saging na may gata, tinanggihan mga kalingap.
Tayo na merienda.
Talagang malungkot si ano ah, si Kuya David,
Kumain ka, bro, kasi baka mapano ka.
Hindi bro.
may pinagdadaanan talaga.
Yung kape mong dalawa, di ba bawasan? Namamayat ka pati,
Ano kaya ang problema nila, ano, David? Ano bro?
Pati sila Kalingap Rab, mga kalingap, naninibago na.
Oh.
Siya talaga.
Oh, masaya sila.
Kuya David, yung jacket pala na
Uy, sis.
Uy.
pinahiram.
Ah, sa akin ba yan?
Ay, binalik na.
Oh, ang tagal na kasi na niya dito.
Grabe, biglang nagbago yung mood.
Sige.
Nakita yung switching ng mood from masaya, biglang nung dumating si Joy,
Thank you.
Ano pong problema?
biglang naging malungkot ulit. Naging seryoso ulit.
Ano po ang problema niyo?
Oh, binalik pati yung jacket.
Di ka po nagkape. Di ka rin nagmerienda.
Okay lang, wala naman. Hindi na ako nagkakape masyado. Nabusog ako.
Grabe, mga kalingap.
Ano, kung may problema ka po, sabihin mo lang kasi ano, mahirap naman po yung ano, magkakaibigan po tayo tapos ano, di ka po nagpapansin, katulad niyan, ng napansin po <laughs> namin na ano, hindi mo po kami masyadong pinapansin ng ano, nung year-end party po.
Grabe, oh, sinusuyo siya ni Joy, mga kalingap.
Ano, lalo na ano po, hindi mo po ako pinapansin tapos nag-iiwas ka po sa amin.
Oh! Bakit kaya? Nung year-end party pa pala?
Hindi naman.
<laughs>
Sama lang pakiramdam ko nun. Baka mahawaan ko kayo ng ano, sakit.
Ay oo, medyo masama talaga pakiramdam ni Kuya David nung mga nakaraang araw sa ubot sipon.
Kaya nag-uwi na rin po kami ng kasi ano, hindi mo kami masyadong pinapansin. Sanay pa naman po kami na ano, ikaw po yung pinaka-close namin sa ano, sa K-Boys po.
Hmm.
Hello, umiyak na bro.
Hello?
Charot!
Hala, nagluluha nga si Joy, oh.
Hindi huwag mag-alala.
Bakit kaya, mga kalingap?
Talaga.
Meron ako mga naririnig-rinig eh, pero di ko sigurado.
Baka hindi lang maganda yung pakiramdam ko ng time na yun.
Mahirap pag sa akin ang galing. Sa si Joy, mga kalingap. So hanggang doon lang mga kalingap yung ating reaction video at nakita nga po natin mga kalingap kung gaano kalamig. Mga kalingap, mas malamig pa mga kalingap sa naglamig na kape <laughs> na inalok po ni Joy Kuya David. Ay grabe talaga mga kalingap. Makikita po natin na may something, mararamdaman po natin sa bawat salita po nila ay parang may laman, ano, talagang may kakaibang pakiramdam mga kalingap habang pinapanood ko yung kanilang vlog na ito. At talagang ibigay na lang natin sa kanila yung pagkakataon na ipaliwanag yung mga nangyari dito sa vlog na ito mga kalingap, kay Kuya David, kay Joy. Huwag natin pangunahan, ano. So kung yung mga naririnig man tayo, meron tayong konting alam, ay ibigay na natin sa kanila bilang respeto po kung ano man yung namamagitan po sa kanilang pagkakaibigan. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Okay.